Sira yung bubong ko guys sa kagabi. Isang malakas na ipo-ipo. Yan, tingnan nyo oh. Yung isang atip. Ayun, doon pumunta. Yung isa naman, dito pumasok. Napaka-imposible naman na galing dito yan. Yan. Yan ang takip yan dyan. Yan. Pumunta dyan. Oh, talaga namang Hindi ito nasira noong bagyong Odette, super typhoon yun. Pero isang gabi lang, isang malakas na ipo-ipo. Sira. Ayan. Kaya, mayroon na naman akong trabaho. O, diba?
Sana all.
Naghahanap ka ng trabaho, Arnolfo Boathouse. O, ayan, bibigyan ka ng trabaho ngayon. Grabe ka. Talaga naman, no? Ang hirap yan, ang hirap dyan pumasok dyan. Ba't pumasok ka dyan? Kayod na naman, guys.
Stop it. Get some help.
Yung martilyo. Aray! Oh! May ano kasi ako. Sciatica. Sciatica. Dito ugat, oh. Hanggang dito sa likod. Pero, hindi siya masakit pag mayroon kang ginagawa kasi nalilimutan mong isipin yung sciatica eh. Aray! Aray! Tuwa na! Bahala na si Batman yan. Aray! Aray! Ah! Woo! Tapos talian ko rito. Kasi walang haligi ito eh. Yan, nilagyan ko na lang ng depensa. Kumusta na yung mga YouTube nyo guys? Hindi ba naghihingalo? I am thinking about quitting YouTube. What? Kasi nalimutan ko nang magbalbas.
Bahala na si Batman sa mukha ko. Okay, guys. Gawa tayo ng tali guys para hindi siya mag-move on. So, isipin nyo lang guys yung YT natin parang memory bank. Instead na isave natin dun sa mga USB or sa computer, isave na lang natin sa YT. Dahil habang may YT, nandyan yung mga memories natin, di ba?
Nice.
Wala na kayo. Kaya, kahit zero views yan, manood ka ng analytics mo, pagising mo, titingnan mo, so zero views within 48 hours. Mahirap din yun guys, no? Pero, passion natin yung YouTube. Eh kung huminto ako ng YouTube, baka magkaroon akong dementia dahil hindi natin ma-activate yung brain natin eh, pag-i-edit, ano pa dyan. Ba guys? Instead na magmadyong ako, magtungit ako, nagpa-practice ako ng mga editing. Oh. Kaya, wag niyo nang intindihin yung YouTube natin. Upload lang tayo ng upload. Kasi, in the future, kung mawala na tayo, ibigay mo yung password sa anak mo, apo mo, sila na magtutuloy doon. Saka, makita nila yung mga memories natin, di ba guys? Halimbawa, yung YouTube, pang lifetime yan, hanggang nandyan si Google. Google kasi may-ari ng ano eh, YouTube guys. Iglap lang guys, dumaan yung ipo-ipo. Kala ko ano yun eh. Kalampagan din ako lumabas, baka matamaan pa ako nung lumilipad ng mga bubong. Isipin mo yan, noong Super Odette, 250 kph yun, lakas noon. Pero yung hindi siya nasira. Pero nung ipo-ipo dumaan, in a matter of seconds lang. Ganyan guys, talian na lang natin para hindi siya makagalaw. Just follow your passion in YouTube. Huwag na tayong maghabol doon sa mga viral viral <laughs> viral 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 na yan. Hanggang masaya tayo sa ating ginagawa, then go for it, man! Ako, masaya ako kahit 24 hours, mayroon akong 5 views, di ba? Saya na tayo niyan. At least mayroong nanood. <laughs> Kahit ipo-ipuhin, ipo-ipuhin, ipo-ipuhin ulit.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Oh my, oh my, oh my, oh my. Eh. Oh. Huwag kang tumumba, guys! Hey! Get out! Akyat! Akyat, Arnolfo! <clears throat> Ay, ay, huwag yan tumumba ha. Huwag ka sanang tumumba, guys. Mag-viral tayo. Up! Ah! Lala! Sos! Muntik na! Baluktot na pala, guys. Ano ba eh? Ala! Dua. Kaya pala. Hirap ng walang katulong, guys. Kung mautusan, guys, kaya inutusan ko na lang sarili ko. Problema kasi nito, baka biglang dumulas. Pupulutin tayo dito sa baba. Mag-viral ako, guys. Oh, huwag sana akong mag-viral. Oh, ang hirap ng pisto, guys. Perti kusugas hangin, oy.
Wala kita di kung siya wa maunsa.
Labaw ba man sa Odette? Mao ni tangtang siya.
Katunong simple ra. Unpredictable.
Unpredictable. The weather is unpredictable.
Yeah, that's the term.
And you cannot dictate the nature's angry or wrath. Ano pa? Kaya, binaha tayo ni Lord para malaman yung mga nangurakot. Kasi kung walang baha, ay hindi madiscover pala na tang inang mayang magnanakaw niyan, anak ng dito naghirap tayo ng panday-panday, tapos sila kumakain ng restaurant, 179,000?
No! God, please, no! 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 No!
What the? Tayo, normal na mamayan, dugo, pawis, luha, Lumabas lahat dahil sa kahirapan, yung iba naman sa kahihiyan. Ayan. Payback time, man. Payback time, you. Yan. Minsan nainis ako sa buhay ko dahil bakit ganyan yung ating mahiya pa, may natira pa kasi lang hiya na sana mabulunan sila yung magnanakaw ng flood control.
Wait for it. Almost there.
Tanginang hirap-hirap ng buhay dito sa Pilipinas, yung iba panay nakaw. Ako, hindi ako nagmumura pag ganyan na yung naramdaman ko na over. Oh, bahala sila dyan makarinig. Pabirisa lang. Kanang hagdan, baka tumumba ko, mag-viral tuloy ako.
Sana all.
At least, Hindi na tumulo rito, guys. Gaano kahirap yung ninakawan tayo. Sus ako, ang laki kong binabayaran na buhis. Real estate tax, business permit tax. Saan napunta? Yung mga congressman niya na put yan. <clears throat> Kunyari gumawa ka pero wala. Kaya gumawa. Kala ko yung ghost na sa lumang bahay lang, yung mga haunted house. Mayroon din pala sa kongreso. Ano? <laughs> Oh! Paitan ni Kunubi adong oy. <clears throat> Guys, muntik na nabali, guys. Muntik na akong matumba, guys. Buti. Ayan guys, oh. I don't care, pero siyempre may red flag yon. Alisin ko yon. Palitan ko. Oh, ang babait ng mga congressman. Hindi sila magnanakaw. Yung mga anak nila. Sus, grabe, ang hirap. Ang hirap pumunta sila ng mall. Wala silang pera o di sila makakain. Papalitan ko niyan. Tama na guys. Parang na-high blood ako guys habang nagtrabaho ako. Alam nyo guys, parang na-high blood ako eh. Naiisip ko na hirap na hirap tayo. Tapos naisip ko yung mga mababait na magnanakaw. What? What the fuck? Kontraktor na yan. Oh, nagmura na naman. Ano pa? Hindi ko na alam kung <laughs> anong gawin ko. Hinto na lang muna tayo guys. Kasi puro mura ang maririnig nyo. Hinto muna tayo.